Ayan, may nagyayaya sa akin may paglaban ito si Kill na Bobo, tang ina mo. Si Super Saiyan to eh, tang ina nito, may kapangyarihan to katulad ni Goku, marunong mag-teleport eh. Hindi ka nakagalaw ngayon, no? Panis. Teleportation technique. Tang ina mo ka, ha. Napaka-weak mo naman, boy. Lagi ka nagte-teleport. Stun. Pang. Di na nakagalaw, boy. Ano, nahilo-hilo ka? Tang ina mo. Mm. Di ka ngayon nakapag-move. Di ka naka-teleport, gago. Bobo. Ang ina mo, di ka ligtas, boy. Sabi pa niya dito, ano daw, lag daw siya. Bobo ka ba? Ikaw na ipagaya, tas mag, ma-, bigla kang magrarason. Tang ina pala nito eh. Mhm. Stun ka na naman, boy. Mm, teleportation technique. Alago ko pala to si Kill eh. Hayop na to. Wala, ganyan na lang gagawin niya. Puro teleport. Kapag ka mamatay, teleport. Ako. Wala talagang sinabi yung galaw nito. Ewan ko ba saan ba natuto to eh. Oh, malapit na akong mamatay ah. Gago. Wait lang, inom muna tayo tubig. <laughs> Okay. Sige, hindi na tayo mag-out. Bahala na. Tang ina ka. Ako naman. It's my turn to shine. Bang. Okay, kala mo makikidi mo ako. Asa boy. Cancel. Cancel. Mm. Teleportation technique. Ang hirap naman dito kay Kill. Tangina, inaraw-araw yung pagte-teleport. Uy, maubusan ka ng lakas dyan. Puro a teleport boy eh. Mahirap maglakad. Teleport na naman. Dito sinabi niya na lamang daw ako, tas natakbo pa. So sige, gawin natin. Meron tayong dalawang legend pet. Siya, isa lang legend pet niya. Ang gagawin natin, tatanggalin natin yung dalawang legend pet and then ipapalit natin ay epic. So mga epic pets lang. So ang ipapalit ko, tatanggalin ko yung dalawang yan. Ang ipapalit natin ay, uh, pwede na rin, Reaper. Tapos Baratan. Yan, carry na. Palag-palag na siguro yun. So from two hundred seventeen K P S, naging two hundred nine K P S na lang ang ipanglalaban natin. So medyo lag na tayo dito, boy. So kung titignan nyo, wala na tayong legend pet. Meron lang talaga tayong legend armor, di, eh, legend, legend weapon. Di natin matanggal yan, boy. Eh. Mahirap.
Nasa warehouse yung epic natin. So, yun na lang. Putang ina. Wala, wa-, walang malakas lag eh. P L D C lagi. <laughs> So, hindi na tayo nag-out dyan. Yan nyo na. Pagbigyan natin. At least nakascore siya. O, three leg ka na daw. Sabi niya, three leg. Leg, three leg. Isa lang leg ko, par. Masama. Three leg ang puta. Isa lang leg natin. So, pinalitan natin yung Reaper. Ginawa po nating, um, yan. Uh, peacock so that para mas, mas ma-K D siya. Okay, palag-palag na. Panis. Hina daw. O, ito yung sa kanya. Meron siya dyang isang legend pet. So, tayo wala na. Pero meron tayong legend web. Okay na rin yun. Palag-palag na. At least two hundred nine K P S laban sa two hundred thirteen K P S. Dapat di na siya magte-teleport dito. Hindi na siya mag- ay, putang ina, nag-alago ko pa rin, gago. Akala ko ba naman hindi na siya mag-aalago ko? Wala, ganun pa din, par. Pinartidahan ko na. Siya na yung lamang dito, ha. Hindi na ako yung lamang. Pero par, ba't ganun? Kill, bobo, ba't ganyan ka, kill? Akala ko ba ako, ako yung lamang? O yan na nga eh. Ikaw na yung lamang dyan, ha. Pero tangina, nag-teleport na naman, boy. Ano ba? Ano ba? Inaraw-araw. Ginawa mo na atang ano yan, ha. Pagkain yan, ha. Lagi mong ginagawa, eh. Hayop. Medyo naglalag na tayo dito, par. Eagles. Pero hindi. Palag-palag pa rin tayo. Tangina, inaraw-araw ang pagte-teleport. Ano ba yan, boy? Nakakapagod yan. Magdahan-dahan ka. Ay, tangina, naglalag na naman ako. Eagles. Pero hindi, hayaan mo na. Parang may suwi, inom muna tayong <laughs> tubig. Okay lang. Kailangan natin uminom ng tubig. Tangina, naglalag talaga. Oh, hayop oh. Dito kami, dito ako na Eagles. Dito ulit ako namatay kasi wala, wala nga eh. Di, walang magawa eh. <laughs> Tapos na-stun pa tayo dyan, di na nakagalaw. Ayan oh, tangina, wala na naman boy. Pero okay lang. Okay lang. Ibigay na natin sa kanya yan. Wala namang problema eh. Baka kasi umiyak sabihin, oh, tamo, trash talk pa, hina bobo. Iiyak na to eh. Babawiin na lang natin kasi kawawa naman. <laughs> Kawawa naman siya boy. Pabawiin na lang natin. Okay lang yan. Okay, it's my turn to shine. Ako naman. Ako naman boy. Hmm. Par, wala na akong legend ano dyan ha. Wala na akong legend pet dyan. Par, bakit ka pa rin nagte-teleport ha?
Ang bobo mo lang talaga gumamit ng warrior. <laughs> So dito guys, naglag ako. Pero maganda dito at sinama ko na talaga yung pagkalag kasi dito kahit naglalag tayo, putang ina, napatay pa rin natin siya. Kaboom, bagsak. Tang ina ka, kill two hundred nine K P S. Walang legend pet. Patay ka. <laughs> Ikaw puta, pinapartidahan ko na napatay pa. Nakaisa pa tayo. Goods na rin, goods na, goods na. Wala talaga, kahit weak yung karakter ko ngayon. Ampaw nga eh. Well, ampaw naman talaga. Pero okay lang. Mas malakas pa rin naman yung karakter ko. Actually, mas malakas yung karakter niya. Ang bobo lang niya talaga gumamit. <laughs> Kasi ang pangit ng stats ng karakter na to, itong Dion to. Ang pangit ng stats. Pero, tangina, kaya ko pa rin siyang bardagulin. Hayop. And imagine, napapamove pa nga si Tanga. Ayan, magmo-move na naman yan, no? Oh, panis. Nag-move na naman si Tanga. Ang bobong puta. Ampaw nga daw. Okay, ampaw. Okay, pero nag-out ka. Paano ba yan, boy? Ano ba yan? Puro salita lang pala to eh. Puro salita pero walang gawa. Puro ebas pero wala naman palang panira. Tanginang yan. Kahit na parang mamatay na ako pero wala, di mo pa rin ako mapatay, boy. Ayop. Wala ka talagang lakas, boy. Puro ka lang ebas. Kaso, wala, boy, wala kang tira. Wawa ka naman. Pinapartidahan na nga kita, boy. Magpalakas daw ako, two seventeen K P S. Eh, paano ba yan, boy? Kitang-kita sa video. two hundred nine K P S lang yung ginagamit ko sa'yo. <laughs> Bye!